Hindi lang sa pelikula may Fast and Furious. Sa posts ng aktor na si Edu Manzano, meron ding fast pero fictitious. Sunod-sunod ang satirical posts ng aktor kasabay ng issue sa flood control projects at nepo babies. Gaya na lang nito na driver kuno ang aktor with Vin Diesel sa gitna ng baha. Kunwari, contractor siyang naghahanap ng lugar kung saan pwede magbid para raw alam niya kung anong tapal ang gagawin. Pabiro pa siyang nagpasalamat sa taxpayers, sabay banat na keep grinding daw para sa kanyang single origin beans. Sumakses daw siya sa pagiging contractor dahil second day pa lang sa work, pang second life na raw ang budget. Pero wait, there's more! Sa kanyang satirical post, chill sa hotel ang kanyang peg with matching payong na tatak Rolls Royce. It's a contractor's typical morning daw, funded by the nation. Pak na pak ang posts ni Manzano para kay Ellen Adarna. Sana lang singgwapo raw ni Manzano ang mga kontratista ng flood control projects. Dagdag pa ni Adarna, naghihintay daw siya ng high-grade matcha flex ni Manzano. It's when a contractor's drink is greener than his ghost projects. Pero sa isang mas seryosong post, naaalarma ang kapwa-aktres na si Gabbi Garcia sa naging mabilisang baha sa Quezon City kahapon. Sabi ni Gabbi, tama na raw ang pagtitiis at kailangan ng maningil sa sinumang sangkot sa pagbaha sa Pinas. Dagdag pa niya, we don't deserve this, we deserve action. Matatandaang napahapyawan na ng Senado ang di umano'y scheme o modus ng ilang mga opisyal pagdating sa pondo ng flood control projects. Nasa twenty to twenty-five percent ang share ng isang funder o proponent ng proyekto, habang naaambunan din ng pondo ang lokal na D P W H officials, maging ang kontratista mismo. Nagre-resulta ito sa substandard at guni-guni o ghost projects. Bukas, nakatakdang sumalang ulit sa Senado ang mainit na issue sa flood control na pangungunahan ng Blue Ribbon Committee.